Sa gitna ng lumalalang tensyon at patuloy na panggigipit ng mga dayuhang barko, isang barko ng dangal, ng teknolohiya at ng paninindigan ang nanguna sa isang makabuluhang hakbang. Ang B R P Jose Rizal, ang kauna-unahang guided missile frigate ng Pilipinas, ay opisyal na pinangunahan ang Maritime Cooperative Activity, M M C A, kasama ang mga kaalyado sa West Philippine Sea.
Lumipad ang isang A W one oh nine helicopter ng Philippine Navy mula sa Guided Missile Frigate na B R P Jose Rizal, isa sa pinakamoderno at pangunahing sasakyan pangdigma ng Philippine Navy. Isa itong multi-role vessel. Bukod sa pagpapatrolya, mayroon itong kakayahan pagdating sa anti-air at anti-submarine warfare. Habang ang Japan, isang multi-mission frigate J S Noshiro F F M three naman ang ipinadala. Samantalang guided missile destroyer U S S Shoup D D G eighty-six naman ang sa Estados Unidos. Bahagi sila ng ikawalong Multilateral Maritime Cooperative Activity o M M C A kasama ang mga kaalyadong bansa ng Pilipinas na inilunsad noong nakaraang taon. Isinagawa ang pagsasanay sa West Philippine Sea na nasa layong thirty-one nautical miles east ng Bajo de Masinloc ang exercise box sa operational area ng Northern Luzon Command. Pero pasado alas siyete pa lamang ng umaga nitong Biyernes, namataan na ang isang Chinese warship na may bow number five seven four sa layong eight nautical miles. Agad itong ni-radio challenge para tanungin ang pakay sa lugar. Subalit hindi ito agad sumagot. Bagamat tinangkapan ng barko ng China na lumapit, muli itong ni-radio challenge ng Philippine Navy at saka pa lamang nag-iba ng ruta.
Well, initially, uh, hindi sila kaagad nag-respond, but uh, in the end, dahil sa constant na pag-challenge natin sa kanila, they responded that they're just conducting normal navigation.
Gayunman, hindi nakaapekto ang presensya ng Chinese warship sa kabuuan ng isinagawang pagsasanay at natapos ito ng maayos. Kasalukuyang isinasagawa yung personnel exchange exercise mula dito sa B R P Jose Rizal, sinakay sa rigid hulled inflatable boat yung ilan sa kanilang mga tauhan papunta rito sa U S Guided Missile Ship. Kabilang sa personnel exchange exercise si Lieutenant Alexander Horvat ng U S Navy.
Send a strong message that, uh, that we are um, uh, allies and we will, we will support each other. Um, and other than that, um, starting uh, steps uh, towards uh, integration um, in, in how we do business and how we operate with each other.
Nagsagawa rin ng division tactics kung saan nag-strategic formation ang mga barko sa pangunguna ng B R P Jose Rizal, sumunod ang U S at Japan. Ilan pa sa mga pagsasanay ay ang Communication Check Exercise, Rotary Flight Operations, Maritime Domain Awareness, Contact Reporting at Photo Exercise o Photo X. Bukod sa mga barko ng Pilipinas, Japan at U S, ginamit din sa pagsasanay ang C ninety aircraft ng Philippine Air Force at Maritime Patrol Aircraft P eight A Poseidon ng Estados Unidos.
This kind of exercise kasi we are trying to test out yung mga capabilities na meron tayo ngayon given our new platforms. And uh, I think we are at par with other countries now that we have modern platforms. And second, we were able to interoperate with them. Meaning to say, the ability to interoperate with like-minded countries is very important kasi to show na in line tayo sa isang rules-based order.
Ayon sa Armed Forces of the Philippines, layunin ng pagsasanay na paigtingin ang interoperability at palakasin pa ang combined capabilities ng tatlong bansa. Binigyang diin ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na ang M M C A ay malaking tulong para sa patuloy na pagpapaunlad sa ating koordinasyon, taktika at kaalaman sa karagatan. Bawat pagsasanay ay nagpapalakas sa ating kakayahang harapin ang mga banta sa seguridad at ipagtanggol ang ating pambansang interes.
Isang aktwal na pagpapamalas ng pagkakaisa, kahandaan at prinsipyo. Sa pamamagitan ng M M C A, sama-samang nagsanay at nagmaniobra ang Pilipinas, Estados Unidos, Japan at Australia. Mga bansang may parehong layunin, panatilihing bukas, ligtas at mapayapa ang Indo-Pacific region. Pero sa gitna ng mga malalaking pangalan sa rehiyonal na seguridad, isang barko ang namuno. Hindi mula sa superpower, hindi pinakamalaki, ngunit nangibabaw ang presensya ng B R P Jose Rizal na parang si Gat Jose Rizal mismo, tahimik ngunit matatag. At sa pagkapitan ng B R P Jose Rizal bilang lead ship ng Pilipinas, malinaw ang ating mensahe. Hindi kami nananahimik dahil sa takot. Kami ay nananahimik dahil kami ay handa. At kapag dumating ang oras na kailangang tumindig, kami ang uuna sa linya. Ang B R P Jose Rizal ay hindi lang barko. Ito ay simbolo. Simbolo ng bagong mukha ng Philippine Navy, isang hukbo ng dagat na unti-unting binubuo, pinapalakas at pinapanday para sa mas responsableng pagbabantay sa ating pitong libo't anim na raan at apatnapu't isang isla. Ngunit, tanong ng marami, sapat na ba ito? Sa totoo lang, isa lamang ang B R P Jose Rizal sa dalawa nating modernong frigates. Kulang pa rin tayo sa barko, sa radar systems, sa armas, sa satellite surveillance. Ngunit ang mahalaga, may direksyon, may kilos, may malinaw na layunin. At ito ang aking opinyon. Ang pamumuno ng B R P Jose Rizal sa M M C A ay isang makasaysayang hakbang. Ito ay patunay na kahit maliit ang ating sandatahang lakas, malaki ang ating boses kapag tayo'y nagkakaisa. Ito ay paalala na ang ating dagat ay hindi basta karagatan. Ito ay buhay, kabuhayan at pagkakakilanlan ng lahing Pilipino. At ito ay panawagan sa bawat isa. Igalang ang dagat, ipaglaban ang dangal, at itaguyod ang kalayaan.
Sa ibang balita, lumahok sa ikawalong Multilateral Maritime Cooperative Activity ang flagship Philippine Navy vessel na B R P Jose Rizal sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus live. Patrick?
Maan, hindi nakaantala sa isinagawang Multilateral Maritime Cooperative Activity o M M C A ngayong araw sa West Philippine Sea ang uh, warship ng China na namonitor at namataan sa gitna ng aktibidad. Sama-sama muling naglayag ang mga barko ng Pilipinas, U S at Japan sa ikawalong Multilateral Maritime Cooperative Activity o M M C A sa West Philippine Sea na isinagawa thirty-one nautical miles mula sa silangang bahagi ng Bajo de Masinloc. Ito na ang ikatlong M M C A na isinagawa ngayong taon. Lumahok sa Pilipinas ang flagship Philippine Navy vessel na B R P Jose Rizal, habang ang guided missile destroyer na U S S Shoup sa U S at multi-mission frigate J S Noshiro ng Japan. May isa pang warship ang namataan, pero mula ito sa China. Dito sa Division Tactics o DivTacs ay nagkaroon ng formation ng mga barko sa pangunguna ng flagship vessel ng Philippine Navy, itong B R P Jose Rizal na sinasakyan natin ngayon. Nasa likod ang uh, guided missile destroyer ng U S Navy, ang U S S Shoup, habang ikatlo ang J S Noshiro ng Japan. Kung mapapansin ninyo ay mayroon pang uh, barko na nasa malayo. Hindi yan kasama dito sa M M C A sapagkat yan ay mula sa People's Liberation Army o P L A Navy ng China na patuloy na nagmamasid dito sa isinasagawang aktibidad. Hindi naman ito lumapit sa mga barko na dumistansya ng eight nautical miles mula sa lugar ng pagsasanay at natukoy bilang isang Jiangkai class frigate na may bow number five seven four.
Dahil sa constant na pag-challenge natin sa kanila, they responded that they're just conducting normal navigation. There was a time around uh, mid-noon, uh, they actually attempted to um, maneuver closely, but again, we challenged them and um, we asked their of their intent, and then they altered their course.
Sa kabila ng presensya ng warship ng China, na ipagpatuloy ang iba pang pagsasanay sa M M C A, kagaya ng personnel exchange o ang pansamantalang pagpapalitan ng mga tauhan ng mga barko. Isa sa mga nakasama mula sa U S Navy ay ang may dugong Pinoy na si Q M C Mark Rufo, kung saan nakasampa siya sa B R P Jose Rizal.
Yun, sa ship dito, maganda. Like, everything here is fantastic. Maganda. It's good that nakita ko yung Navy dito.
Lumipad din ng iba't ibang aerial assets para sa rotary flight operations at intelligence, surveillance and reconnaissance o I S R operations. Kabilang ang AgustaWestland one oh nine helicopter ng Philippine Navy. Naging matagumpay ang M M C A na walang untoward incident.
Um, this kind of exercise kasi we are trying to test out yung mga capabilities na meron tayo ngayon given our new platforms. And uh, I think we are at par with other countries now that we have modern platforms. And second, we were able to interoperate with them.